Pili na mga suke. hello halukay. Murang-mura lang ang malaga. O, oh, ito. Ito no kaya ito. Ito na sariwa. Nga masida. Umay kayo dito. ay sentro tres. Korba. Ito iti malako. Pagpilian. Ito. Ito. Oh. Lokayet yo iti data ti naimas data ti ibagada nga uh, uh, naimas yung malaga barangan barangan oh, ayan ha ito mang pilikat ter marong maro isa kilo ha maro isa kilo kuno oh what ha di hito 170 170 ka kan mano ayan oh Naglako na kiti kotak ada tilap ya. Iyo nampay lang ini manong. Oh. Da ito iti membership church of God nga giver month. So nga kira niyo ti paglakwan nga ti customer na. No giver ka, adu iti sumang biking ka. Oh. Nagpili <laughs> kel tattan manong. <laughs> da ti bagbagada nga galonggong. Ay salmon. Bali. Oh. Tawanti pa daw tapta. Hmm, dapat yun na niyo. Pink na... Pink na masida. Basta pink na imas. Oh. Ito, iti pagpilian. Ano pagpilihan? Ito, ito, fresh. 127 salang iti kapsat. Iti masira dito toy, noawan iti sida inyo o Michaela de kurba ato iti magatang. Ito dayak no ngot taiora. Makilaw ko data. Kapayatan brother. Awgutan kayo di kapsat. Sayon to buyan dito in <coughs> live ko. Mabuya yon ay, pinapiyahin ka. Diba? Ayan oh. Sir. Ano, sir? Hang alive. Mudamdama oh, lang. Mudamdama kaya upload. Ayan oh. Uh, yeah, no. May namang ka talaga. ano ka, brother? The portion tom, sige. Ito dum, taga-tanggak, tabayadak. Ayan <laughs> oh. No. Baby. Oo. Oh. subli kayo ito manan nga gumatang kakabsat. <laughs> Dinangag ni brother. Jiga tanga ko. Nga tilapia. <laughs> Ay, tilapia na karun na ba? Ay, tilapia. Ay, ro. Ado, tiba gata. Ano, brother?